So, Daddy, naging, naging medyo bagyo din yung relationship nyo dahil pinipilit niyo siyang magpakalalaki.
Oo.
Anong sinasabi niyo sa kanya?
Masakit, masakit. Gusto kong baguhin talaga siya yung gusto ko siyang saktan. Madalas nga na pag nakita ko sa labas, sinasaktan ko na. Siguro kung di siya naglayas nun, masigit pa doon ma mararamdaman niya sa akin eh.
Masakit ho sa inyo bilang ama dahil...
Yun nga, nag-iisa lalaki ko siya. Eh kami lahat eh, mga mga macho lahat sa mga kapatid ko, mga pinsan niya. Eto, kantsa kakantsawan ako, may anak ko lalaki, bading pa.
Kevin, sinubukan mo bang baguhin yung sarili mo para sa daddy mo?
Um, oo, may time na sinubukan ko talaga kasi parang yung nga sa family nag-iisa lang ako pero mahirap talaga yung eto talaga gusto ko pa, kapag kapag sinunod ko yung gusto ng daddy ko, hindi ako magiging masaya.
Daddy, kailan niyo ho finally natanggap sa puso niyo na ito na talaga yung pinili ni Kevin?
Sinuko ko lahat. Lahat, lahat. Talagang totally wala. Sinuko ko na lahat eh. Sabi ko nga, di ba, <laughs> nagkaroon ako ng anak ng lalaki eh. Sa, sa, sa bakla, pag nilayasan na, di na uuwi. <laughs> Kaya kinuha ko na lang siya, pinag-aral ko siya, sinuportahan ko.
Ano ang pangarap niyo para kay Kevin?
Mapaglaban niya yung mga transgender dito sa Pilipinas. At the same time, maging magandang ehemplo siya sa buong mundo.